Ngayong gabi ay aalis ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para dumalo sa APEC Leaders Summit sa Estados Unidos. Magiging abalang Pangulo sa mga economic briefing at pupulungin ang malalaking kumpanya doon. Kumuha tayo ng update mula kay Kenneth Paciente live mula sa Villamor Air Base sa Pasay City. Kenneth?
Aljo, ilang oras mula ngayon ay nakatakda ng lumipad si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. patungo sa Estados Unidos para dumalo sa 2023 APEC Summit. Alas 9 mamaya nakatakdang umalis ang Pangulo para daluhan ang 2023 Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC na magsisimula bukas hanggang November 17. Iba't ibang agenda ang nakatakdang isulong ng Pangulo sa APEC Summit, kabilang na ang Sustainable at Affordable Energy Transition kung saan ipupunto ng Pangulo ang kahalagahan ng pag-invest sa clean energy at pagprotekta sa kalikasan habang tinitiyak na ang bansa ay energy sufficient. Titiyakin din ng Pangulo na maisusulong ang mas malalim na kooperasyon sa usaping pangkalusugan, gayon din ang health system modernization at pagtiyak na masiguro ang kapakanan ng healthcare professionals. Inaasahan ding isusulong ng Pangulo ang digitalization at innovation para maihanda ang mga manggagawa sa bansa, partikular na ang MSMEs. Itutulak din ng punong ehekutibo ang food security at bibigyang diin ang kahalagahan ng research and development maging ang pagbibigay diin sa benepisyo ng mga magsasaka. Pangungunahan din ng Pangulong Marcos Jr. ang Philippine Economic Briefing at magkakaroon ng ilang pulong kasama ang ilang top US companies. Dadalo rin siya sa APEC CEO Summit at APEC Leaders Dialogue kasama ang APEC Business Advisory Council. Matapos ang kanyang pagdalo sa APEC, bibisitahin din ng Pangulo ang Filipino community sa San Francisco, Los Angeles, California at Honolulu, Hawaii. Kumpiyansa naman ang ilang mambabatas sa Kamara na malaki ang maitutulong sa ekonomiya ng bansa sa pagdalo ng Pangulo sa APEC. Ayon kay House Deputy Speaker Yasser Balindong, sa mga nakalipas na foreign trip ng presidente, napatunayan na niya ang kakayahan sa pagkasa ng investments. At sa kanyang bagong biyahe, tiyak na magagawa niya itong muli. Giit naman ni Occidental Mindoro Representative Leody Tarriela na sa tulong ng mga kaibigan at kaalyansa ng Pilipinas sa APEC, umaasa siyang mas lalago pa ang ekonomiya ng bansa na naitala sa 5.9%. Nakikita namang oportunidad ito ni Misamis Oriental Representative Yevgeny Emano para sa Pilipinas na maisulong sa APEC Summit ang Maharlika Investment Fund na dumaan din sa masusing proseso at pag-aaral. Tuloy nating inaantabayanan yung pagdating ni Pangulong Marcos Jr. dito sa Villamor Air Base para sa kanyang departure speech. Kabilang din sa ating mga inaantabayanan ngayon ay yung mga VIP na kasama doon sa departure ceremony para sa Pangulo. At yan na muna ang latest. Balik sa'yo, Aljo.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.